Dumidiskarte si Kuya Jaime. Naghahanap ng mapapasahan. Ipinasa kay Lindo. Lindo. Pass by Onel. Tira. Yes. O si Onel. <laughs> live yan ha? Live. Ay live. Hindi pala. Hindi. <laughs> Lakay. Bumababa. Nagdadala ng bula. Naghahanap ng mapapasahan. Pass by. Burn. Burn. Tris. Wala. Wala. Kuya Jaime to so, Sherwin Sherwin tumatak si Sherwin naghanap ng mapapasaan, kay Gibo Gibo ipinasa kay Lindo Lindo nagdidiskarte yes by Lindo Ali Ali nagbababa ng bula si Ali Ali ang pass by Lakay Lakay dumidiskarte ipinasa kay Ali back to burn burn lupos pasok oh. gibo nagdadala ng bula tumatakbo <laughs> pass by Lindo Lindo Duminis Carti pass by Onel Onel wala rebound by Mr. Parok ops may kasamang Paul Uncle Sam Dumidiskarte Naghanap ng mapapasahan Tumira Pasok <laughs> Sherwin pas by gibo gibo dumidiskarte si gibo tumira wala pa rin gibo pa rin tumira wala pa rin may kasamang paul inbound by ali si lakay lumiap yes pasok by lakay Sherwin, Magbababa ng bola si Sherwin. Naghahanap ng mapapasa. Tumira ng tres. Wala. Rebound by Gibo. Yes. Para, para, para. Burn. Do discard si Burn? Tumatakbo. Naghahanap ng mapapasa. Lumiap. Tumira. Yes. Wala. Ha, eh. ha, oh. Kuya Jaime. Pass by uh, Lindo. Pass by Sherwin. Sherwin. Tumira. Pass by Lindo. Lindo. Hops. <laughs> gibo gibo dumi diskarte si gibo pas by onel onel yes lebas <laughs> muna lebas inbound by Uncle Sam dumi diskarte si Uncle Sam pass by Lakay, Lakay de Umidiskarte. Number 27 Tumira, pass by Burn, Burn Tumira ng 3. <laughs> Lakay. Burn rebound. Oops, may kasamang Paul Foul na. Don, don. Ramay. Si Lakay Tumira ng 3. Wala. Rebound by Uncle Sam. Uncle Sam tumira. Wala pa rin. Sherwin. Sherwin, dumidiskarte si Sherwin. Huminto, sa tres. Lindo. Yes, by Lindo. Run, run. Mr. Parok, nagbababa ng bulan si Mr. Parok. Mr. Parok pass by burn burn tumira ng 3 yes Gibo nagbababa ng bola si Gibo dumidiskarte si Gibo Gibo Lopos pass to Uncle uh, Jaime Jaime yes wala pa rin si Lakay, nagbababa ng bola si Lakay tumatakbo tumatakbo Pass by Ali. Ali. Yes. Lindo. Nagbababa ng bola si Lindo. Dumidiskarti. Pass to Sherwin. Sherwin dumidiskarti si Sherwin. Tumatakbo. Tira si Sherwin. Wala pa rin. Rebound by. Burn. <laughs> challenge lang pa, 40 pa lang kaya niya. Mober ka muna para. Pasto Lakay, Lakay. Pasto Mr. Parok back to Lakay, Lakay. Pasto kuya Jaime. Gibo pass break to Sherwin, Sherwin, Natakot. Lakay to pasto, Burn, Burn to meranang tres. Yes. Dalawa na si Burn nakuna ng camera. Oh, change daw, change. Happy birthday, Burn. Si Kuya Jaime naglabas ng bola. Pasto Sherwin. Sherwin tumira ng tres. Wala. Remount to Gibo. Gibo dumi discarte. Tumira. Yes. Wala. Pass break. Sila kayo pa rin nakakuha. Pasto Ali. Ali. Good for two. Unil. Pasto Sherwin. Sherwin Pasto Lindo. Lindo Tumira. Wala pa rin. Rebound by Kuya Jaime. I Kuya Jaime Pasto Unil. Pasto Lindo. Lindo, dumidiskarte si Lindo. Liap up by Lindo. Wala. Nakuhan ni Burn. Pasto Lakay. Lakay, Lee up. Yes. 4-2. Unil. Pasto Gibo. Gibo, dumidiskarte si Gibo. Naghanap ng mapapasahan si Gibo. Gibo pa rin. Gibo. Gibo. Tumira. Oops, May kasamang Paul. Paul. Bye. Mr. Farok. Sus. Kanina dapat yun eh. Lindo. Naglalabas ng bola si Lindo. Lindo. Pasto Sherwin. Sherwin. ubi diskarte Pasto Gibo. Si Gibo. Ubi-discarte si Gibo. Si Gibo. Tumira si Gibo. Wala. Lindo. Lindo pa rin. Ako ni Burn. Si Burn pass back to Lakay. Lakay, lost ball. I score nasa board 2-6. <laughs> Walang ni score. 2-6. 2-6 <laughs> ba? Dino mo nakikita to sa pass 1 man lang yung isa, hindi man 6. Pakinila yung matam. 16 Labas oh. si Lindo Naglalabas ng bola si Lindo Naghanap ng mga inbound Pasto Gibo Si Gibo dumiliskarte Si Gibo pasto Lindo Lindo dumiliskarte Pasto Gibo Gibo pasto uh, God for two Two Yon nakuha pa rin ni ano Gibo Dumidiskarte si Gibo Gibo Tumira si Gibo Yes Oh! Pass break to Lakay. Yes, by Lakay. Bawi din ang score. Napagod si Gibo. Si Sherwin, nagpapakuha ng camera. Dumidiskarte. Gibo, naglalabas ng bola si Gibo. Pasto Lindo Lindo to Mira for 2 By Lindo Burn Nagbababa ng bula sa si burn Silakay Duminis si ka rin silakay Pasto Mr. Parok To burn Burn to Mira ng tres. Wala Rebound to ano, ah, Kuya Jaime Pasto Gibo Sige nagdadala ng bola. Sige po. Dumidiskarte. Oh, Sige po. Tumira. Ali. Rebound by Ali. pas to Lakay. Si Dumi Lakay dumidiskarte si Lakay. Lakay to Mr. Parok. Mr. Parok. Yes. Four nine. Four nine. Yan si, si Takbong mayaman si Sirwen. Dumidiskarte si Sirwen. Tumira ng tres. Rebound by Mr. Byrne. ya na bata ito. <laughs> out, out, out. out, out! Burn. dumidiskarte si Burn. Burn, naghahanap ng mapapasahan si Burn. Pasto Lakay, Lakay, Tumira, dumidiskarte si Lakay. Yes, bye Lakay. Sige po, dumidiskarte si Gibo. Sige po. Gibo. Gibo pa rin. Gibo, Pasto Lindo, Lindo. Pasto, oops. Sinong last touch? Last touch si Burn. Game, game. Sherwin, labas ni Sherwin, pass to Lindo. Number 20, number 20, pass to Kuya Jaime. Kuya Jaime tumira. Yes, Porto two by Kuya Jaime. Yun, pass break to Lakay, Lakay, tumira. Wala. One by Sherwin. Si Sherwin, takbong mayaman. Pass to Gibo. Gibo, tumira ng 3 Wala. Rebound to, oops. Good for two. Uncle Sam, nagbabawa ng bula. pasto to Burn. Burn, do we discard ito? Batak po si Burn. Alahoy, alahoy, Burn. Do we discard si Burn. Burn. Pass to, oops. bound nakuha nila kay sila kay Dumidis Karti pas Ali si Ali Dumidis Karti sa si Ali oops walang natamaan by Ali kitang kita sa camera Ali <laughs> Layo ng, ng ano ng bulan nasa labas. Ito muna tayo. Oh. Tubig yung Tubig, tubig. <tumuh> Ibu. <tumuh> Ibu. Ibu. Pasto Lindo, Lindo Tumira. Lindo, rebound by Gibo, Tumira si Gibo. Two point by Gibo. Ber, naghanap ng mapapasahan. Pasto Mr. Parok, Mr. Parok nagbababa ng bola. Dumidiskarte si Mr. Parok. Dumidiskarte. Pasto kay Lakay, Lakay dumidiskarte si Lakay, Tumira. Good for two by Lakay, number 17, Sherwin. Sherwin, tumira ng tres. Bordeng by Sherwin Naka uh, Burn Dumidiskarte si Burn Pass to Mr. Parok Mr. Parok tumira Wala Rebound by O'Neal Pasto Sherwin Sherwin Tumira ng Tres Si Sherwin Wala Rebound to Uncle Sam Uncle Sam Oops May kasamang Paul

Wala, rebound Mr. Parok, Mr. Parok, nabutata. Kuha ni Burn, Burn, do si Burn? Pass to Lakay, still, nakuha ni Sherwin. Sherwin, do diskarte to ng 3 Wala, rebound by Ali, o oh, Lindo, Lindo, do we si Lindo? Lindo, lumi up, wala pa rin, hmm? rebound by Gibo. Lindo, yun, two points by Lindo. Iskur brad Ikalahati pa brad eh Wala eh kasi dati hindi nagseryoso eh Hayaan nga eh hindi tayo nakakachamba Hayaan nga eh hindi tayo nakakachamba Rebound by O'Neal. O'Neal, pass to Sherwin. Sherwin, dumidiskarte. Tumira, lumiap. Yes, by Sherwin. Si Lakay, dumidiskarte si Lakay. Naghahanap ng mapapasahan. Pasto, Mr. Parok. Mr. Parok, dumidiskarte. Mr. Parok. Ops, ano nangyari? Wala, wala, wala. Wala, wala nga niyari PT PT Or PT or SSD <laughs> <Legal>, eh. <laughs> Ah acting daw lang sabi ni Mr. Parok only acting acting 1606. Gibo naglalabas ng bola si Gibo Pasto Sherwin Sherwin dumidiskarte di Pasto Kuya Jaime Kuya Jaime tumira Oops hindi umabot Mister Parok Nagbababa ng bola si Mr. Parok Oops three, three, four, Violation Violation for Mr. Parok Overdrive Ah sige good good daw good, good good Gibo Gibo Yes by Gibo ang Sam nagbaba ng bola si Uncle Sam Uncle Sam. Doon may si Uncle Sam. Uncle Sam. Pasto Lakay. Lakay. Ops. Labas mo, daw. Labas. Pasto burn, burn Naghanap ng mapapasahan. Pasto Kuya Jaime. Nakuhambulan ni Kuya Jaime. Gibo. Tumatakbo. Sige bo. Tumatakbo. Sige bo. Yes, by Gibo. Burn. Burn. Pasto, Mr. Parok. Mr. Parok, dumidiskarte. Ang bilog ng bula. Ang dulas. Lakay, dumidiskarte sa lakay. Ops, nakuha ni Gibo. May kasamang paon. <laughs> Ali naglalabas ng bula si Ali. Pasto Burn, Burn tumi discard si Burn. Pasto Lakay, Lakay to meron ng tres. Yes, by Lakay. Lindo, Lindo tumi si Lindo. Pasto Sherwin, Sherwin to ng ang tres. Wala. Ibawon by Lakay. Lakay to matakbo, ng tungo Pasto Burn, Burn to meron tres. Wala pa rin. Rebound by Kuya Jaime. Pass to Gibo. Gibo, tumatak mo si Gibo. Gibo. ops may kasamang Paul. Counted. ano, oh, ano, ano? Ano, tabla, tabla? Ano, tabla? Ano na yung Paul, bago na no, sinat. Nung no. nagbitaw ng lahat eh. Sinasara yung Sherwin oh, Naglalabas ng bola si Sherwin oh, Pasto to Gibo Gibo dumi si Gibo Gibo Pasto Unil, Yes by Unel Mr. Parok Tumatakbo si Mr. Parok Nagdadala ng bola Mr. Parok Video boy. Oh, video video. Last na balas. Lindo, naglalabas ng bula. Pasto, gibo. Gibo, dumiris si gibo. ko itlog mo ali. Gibo, dumiris Pasto lindo. Lindo, pasto, unil. onel. kapal. Oh, oh. Bula, bula tayo. Simbol, simbol. Simbol, simbol.

Gibo diskarte si Gibo. Pasto Sherwin, Sherwin 3 point. Rebound by Lindo. Onel. Wala pa rin. Pasto Lakay. Lakay, yes. Eh! Hey! Gibo, do diskarti pas to Unil, galing, galing. Unil to Mira. Wala rebound to Mr. Parok, Mr. Parok pass break to Ali. Lakas. Galing labas. Ibu dobi diskarti si Ibu to Mira nang tres. Yes. MVP MVP. Gimbal by Mr. Gibo. <laughs> Game over. All in. Nakunan ng camera Nakunan, nakunan. Ang ganda. Ronaldo din. din na. the light. Yan si Gibo.